Pero kayang ano
Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day para mga kabatang helmet kahit hindi pa ganun kaganda ang panahon. Pero sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para like updated sa lahat ng mga iniepala namin ni Videographer. Wala pa akong tulog mga kabatang helmet. And mag-update lang po ako. Marami pa rin tayo mga kababayan na hindi pa talaga na-rescue. Especially dun sa may Bangkal area ng Meycauayan. Pero syempre magpasalamat muna tayo kasi safe pa rin tayo. And yung mga kababayan natin, nailikas din ng maaga yung iba. Pero ayan nga mga kabatang helmet, gaya nga ng sabi ni Attorney Leni Robredo, binuksan po ulit yung Angat Buhay e-consulta o yung tinatawag nating BEC dati, pero ngayon ABEC na siya. So ito na yung halos aftermath. Ang daming basura. Kaya ito yung pinagtataka ko mga kabatang helmet eh. Yung sinasabi nilang flood control na narinig natin sa SONA. Saan na ba talaga yung budget doon? At talaga flood control na nagaganap? Kasi grabe talaga yung pagbaha, mga kabatang helmet. So, ayan mga kabatang helmet. Medyo maganda-ganda na yung panahon, pero may madilim pa ring parte. So, ito naman yung sitwasyon natin ngayon dito sa Tondo. So, ayun nga, nagbalik na nga po ang ABEC o yung Angat Buhay e-Konsulta at marami talaga yung talagang flooding din yung mga kababayan natin na humihingi ng tulong in terms naman sa kanilang medical health concern or yung mga medical condition na consultation po. So, open na rin yan for volunteers. Kahapon pa mga batang helmet. And nakipag-coordinate na rin po ang Angat Buhay, especially si VP Leni, sa mga iba't ibang mga organisasyon. About naman dun sa mga pamimigay ng mga hot meals at kung ano pang mga ayuda. Pero grabe talaga mga batang helmet. Ayan, nakita niyo yan, yung tambak ng basura na yan. So, asa na talaga ang flood control? Saan na kaya yung budget?
Sa mga batang helmet, kung may kailangan pa kayo ng tulong, mag-PM lang kayo or mag-text kayo sa number na pinost ko kahapon. Maraming salamat po sa lahat mga nagpaabot ng tulong, financial man, ano man, basta lahat ng tulong niyo po, maraming maraming salamat po. And sa mga nangangailangan pa po ng tulong, mag-comment or mag-PM lang po kayo sa akin. Eh, <coughs> sisikapin po natin yan na matugunan sa tulong-tulong lang, laban na tayo sa buhay mga kabatang helmet. Eh, sino-sino pa ba yung magtutulungan kundi tayo? And super napaka-positive vibes pa rin naman ng mga Pinoy. Despite na dami nating nararanasan ngayon. So ay mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga minsan po yung helmet ng buhok nyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!